Marcos admin, nananatili ang commitment na mapaangat ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng mga irrigation projects. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan De Palma.
Nananatili ang commitment ng Marcos administration upang mapaangat ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng mga irrigation project. Ito'y matapos pangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang iba't ibang programa kaugnay sa irigasyon sa Central Luzon, Nueva Ecija. Ayon kay PBBM, patuloy ang effort ng pamahalaan upang mapaangat ang sektor ng agrikultura, partikular ang mga pagpaparami ng rice production sa Nueva Ecija na pangunahing pinagkukunan ng bigas ng buong bansa. Patunay aniya ito sa commitment ng kanyang administration para ma-develop ang modern infrastructure system na magpapaganda ng sektor ng agrikultura. Sa oras na matapos ang pinasinayaang Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project, magbibigay ito aniya ng patubig sa halos 1,000 ektaryang sakahan sa naturang lalawigan at makikinabang ang mahigit 500 magsasaka. At yan ang aking news scoop. Ako po si Mayan De Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.